Congratulations in advance sa ating new elected Congressman Buaya Tamba Romualdez. Siyempre, unopposed na po ito dahil lumabas na sa official ballot ng Region eight Comelec na wala na po siyang kalaban. Biglang tinanggal po si Nene Bacale Amago sa sample ballot ng Region eight Comelec. Nakapagtataka, basta kay Martin Romualdez walang himala na sabwatan sa Comelec. Nagkapagtataka naman kung bakit natanggal sa sample ballot si Nene Amago Bacale. Samantala, siya po ay Partido Demokratiko Pilipino. Ibig sabihin, malabo siyang maging nuisance candidate dahil may partido po siya. Noong nakaraga, nakaraang gabi, January eight, lumabas po or nagpahayag ang Comelec sa pagtanggal kay Nene Amago Bacale. Nakapagtataka at walang himala kay Martin Romualdez. Kaya advance congratulations sa bagong elected na naman na congressman na buaya ng District one ng Leyte na si Martin Romualdez. Nagtataka ako kung ano yung ikinatatakot mo dahil marami ka namang nagawang maganda sa District one ng Leyte. Walang tatalo sa'yo. Diba? Marami ka namang nagawa bilang House Speaker. Bakit ka natatakot na may kakalaban sa'yo? Napakasimple lang ng dahilan. Dahil alam mo sa sarili mo na may ginawa kang hindi tama para sa mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga Leyteño. Kaya walang himala kay Martin Romualdez.